Ah, mga kaisan, sina Kuya Pago, si Elmer. Woo! Toy! <laughs> Sasabog! Oo. Toy, maigi si Alan. Oo nga, ayos lang. Oo nga. Kayang-kaya na aray. Yung mga kaisan, si tatay naman. Nag, uh, ano, nagagas cutter po. Oh. Sina Utoy pinatanim mo. Hindi pa tapos. Nagpakarga po tayo ng abono. Yan kay Utoy. Kay anak po ni Kuya Kambal. Utoy, hawakan ko Utoy. Subsuba. <laughs> Gi-spray ba tiyo? Utoy, di ka daw Utoy dumaan sa taas Utoy. Di ni Utoy. Oh. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Ay uh, may nakachat tayong followers natin from uh, Pampanga. Ay tagkabuti daw sa kanila. Ay ano na ano tawag doon mga kainsan, sumakit ang tiyan. Ay disclaimer laang po, pag po kayo ikukuha ng kabuti sa dayami, meron kasing minsan may mga tumutubong kabuti na hindi naman kawari laang nung nasa dayami, pero hindi po talaga siya nakakain, lason po. Ay buti po't na magdamag laang na masakit ang tiyan tapos ay nagdumi, ay thanks God pa rin at ayos na. Kaya lang yan, sa mga followers po natin na mga bago, na mga nakapanood ng ating kabuti, ay ari po yung kabuti na nakakain ito. Ito mga kainsan yan. Sa mga gantong gilid-gilid po ay meron ding tumutubo ng mga malalaking kabuti sa mga gantong gubat-gubat, sa ganito po. Pero yung po ay iba. Yan, kagaya na rin mga kainsan. O ari, oh, laki. Yan, giant mushroom. Ari, parang malalasap ka. Malalasap ka pagkakainin mo. O yan. Parang malalasap ka bang tingnan, pero ang totoo niyan mga kainsan, hindi po ito nakakain. Yan. Giant mushroom mga kainsan. Yan po ay kung tawagin ay kabuting singsing. Yan. May singsing po sa gitna. Yan, disclaimer lang mga kainsan. Sa ibang lugar, nakakain po ito sa ibang bansa. Pero dito sa atin, parang hindi pa ako nakakakita ng kumakain. Yan, di ba't kawari niya mga kainsan? Yan, pero kailangan daw po aware po kayo. Kung hindi talaga kayo sigurado, wag na po kayong kumuha ng kabuti. Para aware po doon sa inyo sa mga manonood.
Yan, delikado po ito ay. Yan po ay kawari nung sa dayami. Yan lang mga kainsan ha. Paalala po, pag hindi po kayo sanay kumuha ng kabuti sa gubat, ay wag na po kayong basta-basta kumuha or kumain. Ah, ay gusto nyo makita si San Pedro mga kainsan na ma maagap-agap. Yun, biro lang po. Kaya lang ingat talaga kayo. Man, sinasabi ko sa inyo mga kainsan, gusto nyo bumata. Mm, yan. Disclaimer lang, hindi po ito nakakain. Kalapit lang siya ng dayamihan. Yan po ay kalimitan sa ganyan tumutubo sa mga gubat. Payong kapatid lang ha. At baka kayo mautas ng maagap ay aa. Sinasabi ko sa inyo mga kainsan. Oh. Ingat. Huwag na nga naman kayong kumain. Bumili na lang kayo ng one fourth na manok. Igisa ninyo. Oh, kaysa yung malasong kayo, hindi naman niyo alam. Kumbaga first time nga nung ibang pumunta sa gubat. Siguro yung nagkakamping-kamping. Ay hindi naman sanay kumuha. Ayan. Maigit okay na. Pasalamat din tayo. Ayan. Muli po ha. Bawal po. Ayan mga kaisan. Tayo po'y mag-aabono at uh, nagpapakarga po tayo kay Utoy. Aabono po tayo doon sa Ilaya. Yun lamang po. Payong kapatid laang. Babae pala rin kay Tiyo ay. Kaya nagwala yun isa. Oo, oh, dyan Utoy. Diyan na lang Utoy sa Apunti. Iikot ka pa, ang layo. Yan ang may isas.
Wala po sa ibabaw.
Ha?
Wala kasi ibabaw lalagay.
Hindi yan Utoy. Utoy, kabuti. O, dalhin mo Utoy. Kabuti. <laughs> Utoy, di nila laang. Di ni Utoy. Arabi, hindi basa. Di na Utoy, pwede na dyan, dyan. Ari po ang aabunuhan natin. Oh. Yan Utoy, dyan na.
Oh, may tao ka po pala dyan.
Wala, hindi akin yun, kay Magri. Pinangihi ko yung dapog Utoy at sayang.
Ay, nakakasali pa sa vlog.
Oo, Utoy ah. <laughs> Ako panood ba rin? Kabarkada po ni Asia, pinsanin ko po. Ang asawa, asawa mo ang pinsanin namin, ano Utoy?
Hmm.
Lukbanin, si Utoy. Anong apelyido mo, Utoy?
Talpi!
Talpi. Yan, shoutout po sa mga talpi. Mga Lukbanin yun, tubong Lukbanin Utoy.
Dito, Mindanao.
Ah, pero sa Lukban kayo napatira talaga.
Hmm.
Saan sa Mindanao?
Oo po.
<laughs>
Hindi na pinanganak ko sa Lucena.
Ah, sa Lucena. Ay, ido Utoy. Kami nga ay tubong Quezon eh. Pero ang kalululuhan namin, Cebuano. Cebu, Cebu.
Teka po.
Yung pinakang lulo namin, Utoy. Ah, Lula. Cebu naman, Cebu. Siyempre, sa sobrang ilang henerasyon na ba? Baka sampung henerasyon na, sabi nila.
Lipat-lipat ano po.
Oo. Lolo ko talaga ang taga Quezon. Lolo ko nga ba? Basta yun. Isa sa kanila ay taga Cebu. Cebuano. Oh.
Are, utoy, baka may kasamahan pa. Doon sa may kabayo. Yun ay tubuan din na may kabuti. Meron ako nakita ng ganito kalalaki oh. Yung kanina.
Ayos po ba yung ganyan buka?
Oo, ayos pa ito. Saglit lang sa akin yan.
Pagka ako maghahagis niyan ay maghapon din sa akin.
Ha? Maghapon na rin ito eh. Ari mga isang oras lang sa akin. Yan, bilis kong mag-abuno. Sabi nga nung iba, inaano mo pag-abuno. Ako mabilis. Pero parehas yun utoy, parehas. Parot pa rin ay.
Pagkabagal ko pag ako.
Ay hindi, pagsanay na ay. Gawa ng simulat, simulat sa pula ay kay tatay ako nag-aabuno ay.
Talagang mga kapula na po, sanay na.
Oo. Bata pa lang ay nag-aabuno na. Tayo utoy, salamat ha.
Ah, salamat po.
Yung may kabayo, di ni may dayami ang kaunti. Meron ako kanina nakitang, ha?
Yung mga kabayo, yung kayo kabayo ni Tia dito.
Kahit si Tio si Silito, merong kabuti doon maliliit nakita ko. Sa taas-taas nun.
Yung asawa nun nito. Dalhin ko rin, maliliit.
Dali mo toy. Meron pa doon, tingnan mo doon. Meron ako nakitang gajulin. Pwede na yun. Lahok mo ng pansit. Miswa. Tao toy, thank you. Ah, mga kaisan, mga kamag-anakan ko po pala. <laughs> Ay, ano po. Yan po ay mga kamag-anakan natin. Mga pinsanin po natin. Lukbanain. Mga kainsan, ito sa isa sa pinakamahirap na trabaho din pag pag-aabuno po. Kailangan po ay parehas. Parehas po ito. Gawa ng hindi po magsasabay pag-aani. Pag po hindi, parehas ang sabog. Yan. Abono po sa palay. Hindi po kasi ito, ah, hindi po aani ang palayan pag pure organic po. Pero meron na po ngayong nabibiling ano, yung yung panghagis po ng abono. Sabi nga ng mga kabataan din eh, kuya marunong ka pala niyan magsabog. Yeah, eh sabi ko eh, eight years old, nine years old pala ang eh. Mulat na kami sa ganito mga kainsan. Kaya bata pala ang alam na namin lahat ng trabaho. Mapa-construction, lahat. Pag-uuling. Sabi nga ay dapat ay alam mo lahat ng trabaho ay. Kahit saan ka mapadpad, alam mo lahat.
Hindi po ito ano, mga kaisan. Pag po hindi pare-parehas ang sabog mo, merong malago, merong hindi. Kailangan po pantay na pantay po. Kalkulasyon. Hindi ito, hindi po ito basta-basta yung sinasa, sinahagis. Kalkulasyon po yan. Napapag-aralan naman po lahat. Pag po hindi sanay, ang magiging palay po parang uka-uka, may malago, mayroong hindi. Tapos pag mag-aani ka, nag-aani hindi, mag-aani hindi. Para po bang bako-bako? Magiging bako-bako po. Ah, mga kaisan, patuloy pa rin po pag-aabono. Sa isang linggo na may gagamas po din eh. Pagkagamas naman na rin mga kaisan, mag-aantay lang ng mga dalawang buwan, mag-aani na po. <laughs> Walang tigil na po. Walang ubos. Ang trabaho.
Milky, Panda. Oh. Oh, dali. Ano nangyari sa mukha ninyo? Ah, ay nandigma. Ay, walang Diyo. Nandaga ang itsura, oh. Hindi makilala. Ah, ito pa, oh. Mm-mm. Hindi makilala si Milky. <laughs> Liligawan kita, Panda. Nandaga ba kayo? Ay, ano yan? Ay. <laughs> Nahuli naman ninyo. Yan, oh. Ang putik. Ang putik ng magkapatid eh. Nahuli ba ka? Ha? Nahuli. Panda, nahuli. Ha? Good job. Okay, sa maghahakot po tayo ng abong na pagitna. Walang ating mga aso ng dadagana. Yan lang ito eh. Tuba.
Ah. Huh. Daming big asula mga kainsan. Hmm. Ma-spray natin sa damo. Mukhang malalim ito mga kainsan ah. First time ko po dito makalusong din eh. Ay, siya po. Meron po dito hanggang ano eh. Hanggang bayawang. Hindi ko nalulusungan yung mga malalim. Kumunoy. Kumunoy po. Bah, malalim din nga pala rin.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na
Mga kainsan, nadali din po. Ah, eh. Ah, talaga mga ama. Pagkakabulog ko na po sa trabaho ngayon. Ah. Ah, mga kaisan. Kakain naman po ng tanghalian. Paano mga kaisan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.